Hola from Barcelona. Gumagawa ko ng pinyata ngayon sa birthday celebration ng bunso kong anak kasama mga classmates niya.
Para Niya.
Actually, sa 29 pang birthday ng bunso ko pero isa-celebrate na namin siya this Saturday. Dito kasi sa Spain, usong-uso yung pinagsasama sa isang birthday celebration ng tatlo, apat na birthday celebrants ng buwan.
Sama.
Hindi naman lahat at hindi ito obligated.
Hindi
Pero sa totoo lang, maganda talagang idea ito. Makakatipid ka talaga kasi marami kayong maghahati-hati sa gastos. So itong tipo ng pinyata na ito ay ang usual na ginagamit. Hindi uso dito yung pinyata na pinapalo-palo.
nila.
Dahil medyo mahirap makahanap ng magandang pinyata dito na aayon sa request ng mga anak ko ay every year talaga nag-e-effort ako, naglalaan ng oras para maibigay ko yung gusto.
Ako.
Dahil tatlong celebrants this month, kailangan ko talaga makipag-negotiate pa sa parents ng ibang birthday celebrant.
Nila.
Buti na lang pumayag sila.
Friends. La.
Mahal din kasi kung bibili pa kami. Sayang din.
Din.
Marunong naman ako nito. So wag na natin pahirapan ang sarili natin dito.
To.
Isang box lang talaga ang base.
So. Na.
Nag-a-add na lang ako ng karton para makuha ang shape na gusto ko.
Ko.
Ganito din yung huling ginawa ko para sa panganay. Kaya yung bunso ko, gusto niya ganun din kalaki.
Kaya
Medyo obsessed sa mga anak ko sa bagong movie ng Disney na Wish. Kaya yan, bumili na lang ako ng coloring book at kinuha ko na lang ang cover niya para gamitin dito sa pinyata ko.
book.
Gusto kasi ni Jana picture na ng mga idol niya.
Niya.
Nakatipid ako kasi mas mahal yung pagpapaprint. Siguro more or less €7 na nagasto ko sa paggawa ng pinyata na ito. Yung mga box, kinuha ko lang yung mga yan sa shop namin.
So I can stand on mountains.
2 oras ang ginugol ko dito. Ang sakit sa likod. Ay, ganito na talaga siguro kapag nagkakaedad na.
Ewan ko ba?
Meron naman kaming table kung saan pwede ako umupo ng maayos.
Pero kumanta, tom, na yan.
Mas pinili ko dito sa sahig. Nagutom. Napaso na rin ako sa mga oras na di ko natapos, so iniwan ko muna para sunduin ang panganay ko sa school.
At
Hatid yung bunso ko sa extracurricular activity niya. Then bumalik ulit ako sa bahay para tapusin na mabilis.
niya. Kasi
Kailangan kong sunduin si bunso in 1 hour. At gusto ko din siya isorpresa. Siya nga pala, binibigyan puri talaga dito at importante sa kanila ang Women's Day. Kaya yan, andyan ang picture ko sa board na yan.
kaya cool.
Kasama ang lahat ng mami sa school. Ang gaganda ng mga Spanish, no?
No?
Pinasubo ko na rin sa panganay ko ang pinyata. Baka kasi mamaya mapahiya tayo niyan. Ginabi na kami sa pag-uwi.
Uwi.
After kasi sumundo sa bunso ko, automatic dapat maglaro muna kami sa playground na malapit doon.
Doon.
Natuwa si Jana, ang sweet-sweet ng bata na. May pagkamaldita siya pero okay na yan, kakailanganin niya yan paglaki niya.
Ito.
Charot! Dahil nakita nyo na rin kung paano ko gumawa ng pinyata, samahan nyo na rin kami sa birthday celebration niya.
Tara.
Punta kami sa public park, libre kasi yun. Hindi na rin kailangan ng permit dito magpapa-barbecue party ka.
Unless
Ginamit ko na lang din dito ang same decoration na ginamit ko sa panganay ko last December. Tatlo kaming pamilya na naghahati-hati sa trabaho at gastos.
number
Pero naku, palaging late yung mga Spanish kaya naisipan ko mauna na lang dito.
para
Make sure ko na nakaset up na agad ang in case meron kaming bisita na on time dumating.
table
So 11 a.m. start ng celebration.
halos
Halos lahat 30 minutes late. Expected ko na. Ito yata yung isa sa mga ugali na namana natin sa kanila.
ito magandang panahon, lang ulan dili court sa
Magandang panahon. Buti na lang. Lately kasi medyo maulan. Pero may plan B naman kami dito. Lipat kami sa basketball court. O hindi kami mababasa. Pero dahil sumasang-ayon nga ang weather today at mainit na medyo windy, dito na lang kami.
at ay
Dumating na mga pagkain. Sa shop na lang namin ginawa.
sin
Binayaran na lang kami ng mga cashier namin dito.
so
Sandwiches and croissants lang naman with pika-pika ang usual na hinahanda nila for breakfast.
fast
Nagdala na rin ako ng hot chocolate para sa mga nilalamig. Iba't ibang palaman ng mga sandwiches.
iba't ay
Chorizo, Iberica, cheeses, at yung croissants naman ay with chocolate.
fuet fresh ham
Malawak ang playground. Safe kasi walang kalsada na malapit. Kaya medyo kampante ang loob namin kahit magpaikot-ikot pa ang mga bata dito. Ang problema lang, baka sipunin tong mga to kasi na kung nakikita nyo naman, tanggal na rin sila ng medyas. After mag-breakfast, inilabas na ng asawa ko ang cake na ginawa niya. Simple lang to compared sa last year na hinanda namin. Malaking brioche lang yan, sprinkled with sugar at chocolate. Sakto, pwede nila i-dip ito sa hot chocolate na dinala ko. Nahirapan kami na sindihan ng mga kandila. Masyado kasi talaga mahangin. Nagliparan na nga ang ilang potato chips dyan. Tinakpan na lang namin ng plato. Yung mga mommies at daddies, andyan sila sa harap namin at nilalabanan ang hangin. Talagang full support sila para lang ma-blow ng mga celebrants ang candles nila. Wala sa mood si Jana na mag-blow, kaya ako na lang. Isa-celebrate na lang namin ulit sa bahay sa mismong araw talaga ng birthday niya. Hindi na makapaghintay ang mga bata. Inaabangan talaga nila ang piñata. Kaya yan, pinabuksan na namin. Natuwa ako kasi sa wakas na-perfect ko rin ang piñata ko. Nabuksan ng maayos. Ang problema nga lang, masyado palang malalaking bags of candies ang inilagay ng isang mommy. At siksik na siksik kaya yan, hindi tuloy agad-agad nalaglag. Tuwang-tuwa ang mga bata sa squishies daw na nakuha nila at mga candies. After ng piñata ay nagbukas na rin sila ng regalo. Isang gift lang per celebrant. Hati-hati na rin lahat ang mga guests namin. So, ang nagastos nila sa regalo ay 2 euros bawat bata. So, 6 euros para sa tatlo. Ang galing, no? Naglaro at nagstay ang ilan hanggang 5 PM. Sunog na kami sa araw. Buti na lang lagi ako nagsa-sunscreen. Mahilig nga pala itong mga Spanish sa chismisan. Marami din palang marites dito. Nag-enjoy ang anak ko. At sa wakas, isang birthday celebration na naman ang naiahon ko. Hanggang next year na lang ulit. Napagod ako at nakatulog kagad pag-uwi sa bahay. Pero ang sarap gumising kapag may asawa kang chef. Yung lagi ka na lang niyang pinagluluto. Sabi ko sana maglinis rin siya. Charot! So guys, hanggang dito na lang muna ang video natin for today. Paki-comment na lang sa baba kung ano ang pinaka nagustuhan nyo sa video na ito. Hanggang sa susunod. Adios!